What's up mga homies? ZERATV muli and welcome sa ating panibagong vlog, no? And for this vlog guys, papakita ko sa inyo kung ano yung pyesa na natipid ko dito sa ating alaga, si Zera Q, no? And yung parts na yun guys, nagkakahalaga yun ng 400 plus kung orderin sa Shopee or sa Lazada or sa mismo Motorstar. And yun yung tatakan natin ngayon kasi imbis na gumastos ako ng 400 plus, ang nagastos ko lang is 95 pesos lang. And ang kinaganda pa nun, ano siya, reusable or ano, madali siyang palitan at murang-mura pa talaga guys, sobrang mura. Hindi ka na bibili ng napakamahal na pyesa na yun. Kaya ayun yung gustong-gusto ko talaga i-share sa inyo. Eh, nagpapasalamat din ako, hindi ako yung original na gumawa ng idea na to, kundi nakita ko lang din to sa other users ng Easyride 150Fi. Kaya shoutout sa iyo sir kung sino ka man. Comment ka lang down below sa ating video, no, kung sino ka man. And nagpapasalamat ako sa kanya. And kaya ngayon, gagawin natin itong video na to. Papakita ko sa inyo kung ano yung parts na yun, no. Kaya let's go! Alright guys, ito ngayon ang ating garahe. <laughs> Eh, si Zera Tool, ating Rapid 150 at ang Easyride 150Fi natin na si Zera Q. Bubuksan natin yung ano niya, yung sa may airbox niya kasi yun yung part na natipid ko ngayong buwan. Kasi 'di ba, kung may tatanong nyo, ano yung mahal na part ng Easyride 150Fi? Actually, lahat ng pyesa ng Easyride 150Fi may kamahalan talaga. Lalo na sa mga nagtitipid, mahal talaga yun. For ano pa lang, for example pa lang, yung oil filter natin na napakamahal. Umaabot siya ng 500 plus yata isang oil filter lang. Nasa ibang motor naman ay hindi naman ganun kamahalan ng oil filter. Nasa wala pa nga 100 na tayo minsan eh. Eh nasa, ewan ko, napakamahal ng Easyride 150Fi oil filter. Pero ito guys, itong sa airbox natin, kung nakita nyo na yung replacement air filter natin sa Shopee or sa Lazada or sa kasa ng ano ng Motorstar is nagkakahalaga siya ng 400 plus pesos. Ito yung price niya, yan oh. At ang ginawa ko ditong hack guys is pinalitan ko siya ng alternative ng ano, ibang MC. Kundi ang pinalit ko guys na ano, na air filter dito is pang TMX Supremo. Nagkakahalaga lang siya ng wala pang 100 pesos yun guys. Kaya sobrang mura. Kaya ngayon bubuksan natin tong airbox natin. Papakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko sa inyo. Kaya let's go!
Okay guys, yan na. Nabuksan na natin ang ating airbox. Yan siya ngayon. Yan. Kung nakikita nyo guys, ito yung sinasabi ko sa inyo, yung TMX Supremo Air Filter na sumakto sa ating Easyride 150Fi na air filter. Alright guys, ito yung aking DIY air filter ng Easyride 150Fi ko. Ayan. Super DIY lang talaga siya at sobrang dali niya lang gawin. At alam kong alam kong kaya niyo rin gawin to. Pero tatanggalin ko muna, disassemble ko muna siya para makita nyo. Alright guys, yan. Tanggal na natin. Yan. Yan. Kung nakikita nyo guys, ito po yung stock na air filter ng Easyride 150 Fi natin. Kaya yung filter na nandito is ginrinder ko lang siya. Yan. Yan, libre lahat guys. Hindi perfect ang pagkagawa kaya okay lang. Kaya pwede nyo laitin yan. Ayun, nandito, ginrinder ko lang siya para maalis. Yan, magkabila. Tapos, sukat nyo lang tong TMX Supremo air filter natin dito sa butas. Yan. Sakto yung mga kahomies. Yan. Kaya imbis na gagastos kayo ng 400 plus para sa air filter ng Easyride 150 or 150Q nyo, ito yung pinakamadaling alternative na gawin nyo. Makakamura na kayo, tsaka effective. Same din naman ang ginagawa niya. Super same lang din naman. Tsaka huwag kayong mag-alala sa dumi na maaaring lumusot dito sa mga siwang nito. Hindi po guys. Kasi well, ano siya, Well seamed siya lahat. Ayan o. Hindi siya basta-basta mapapasukan ng dirt. Talagang dito sa air filter ang punta ng mga alikabok, no. Kaya huwag kayong mag-alala sa ano na to, sa pagsala niya ng dumi kasi same na same din siya na stock. Kaya talagang nakatipid kayo. And yun lang guys, no. Salamat sa panonood nyo and hopefully nabigyan ko kayo ng idea. Tsaka na-share ko sa inyo yung idea na yun na maaari kayo makatipid sa inyong Easyride 150 FI, no. Kasi alam natin na medyo mahal ang maintenance ng Easyride 150 FI kasi sa oil filter pa lang masakit na sa bulsa, mas mahal pa sa langis natin guys. Kaya kahit ito man lang, bawas ano man lang to, bawas gastos man lang sa atin na malaki. Kaya hopefully you enjoy this vlog guys. Comment down below kung ano pa yung mga gusto nyo makita para sa Easyride 150 natin or dito sa Rapid 150 natin na ZERATool, no. And please like, share, subscribe sa ating channel ZERATV for more Easyride 150 FI contents and Rapid 150 contents. So, and ZERATV, ride safe sa lahat. ZERATV out.